Ngayon mga paps, ipapakita ko naman sa inyo yung tamang pagkambyo ng isang manual transmission. Actually, para lang kayo nagkakarate niyan. Gamit lang yung daliri ninyo at yung palad ninyo para sa pagkambyo. Pakita ko sa inyo mga paps. So ito yung kambyo ng ating manual transmission. Kung gusto natin dalhin sa first gear, gagamitin lang natin yung palad natin, papaling natin siya pakaliwa, then ipupush siya ng palad natin. Oh, smooth na smooth yan. Then, para bumaba sa second gear, gagamitin natin yung palad natin, alalay lang din, pakaliwa, then ibababa lang natin. Oh. Para madala naman natin sa third gear, dalhin lang natin sa neutral, then push lang natin. Then, para madala natin sa fourth gear, daliri lang. Oh. Diba? Then, para sa fifth gear, papaling lang natin pa kanan, then angat. So, ganyan yung tamang pagkambyo ng isang manual transmission. Ang mali dyan is yung ganito. Yan, mali yan. Okay? Kasi na parang may gigil kayo niyan sa inyong shifter o kaya nakahawak dito. Mali rin yung mga paps. Oh. Ang pinaka-okay dyan, gamitin nyo lang yung palad ninyo so parang kinakarate nyo lang siya. Smooth lang. Oh. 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 Diba? So, kita nyo mga paps? Ganun lang yung pagkambyo ng isang manual transmission. Napakasimple lang mga paps. Aralin nyo lang. Kayang-kaya nyo yan.